Gusto mo ba magkaroon ng ebike pero wala ka driver's license? Alam nyo ba na may mga ebike dito sa Pilipinas na hindi na kinakailangan ng rehistro at driver's license? Opo, mayroong iilang model na available sa market. At hindi mo na kailangan mag-alala na baka hulihin ka ng L T O or M M D A. Sa bidyong ito, narito ang iilan sa mga ebike na hindi na kinakailangan ng rehistro at driver's license. Kung gusto mo malaman kung yung model ng ebike na gusto mo ay di na kinakailangan irehistro, paki-comment sa baba ng model ng iyong ebike at huwag kakalimutan pindutin ang subscribe. Ang mga ebike or scooter na may dalawang gulong at may pedalan o may kickboard na may kakayahan lamang na tumakbo ng di lalagpas sa twenty-five kilometers per hour ay di na kinakailangan ng rehistro at lisensya. Ito ay base sa M M D A Regulation Number twenty-four zero twenty-two Series of two thousand twenty-four. Ngunit kailangan din tandaan ng mga ebike user ang mga requirements at restrictions sa paggamit ng ebike at sa kung saang mga kalsada nila ito maaari gamitin.